Ako po si Anna Liza Jimenez ng San Felipe, Zambales. Dati po ako nagtatrabaho sa electronics company. Tapos nung nagkaasawa po ako at nakapag-ipon po kami ng asawa ko, bumili po kami ng sarili naming lupa. Pero lumaki po akong taga-bukid po talaga. Lumaki kaming magsasaka. Father ko magsasaka at mother ko magsasaka. Kasama po kasi yung asawa ko sa isang organization sa amin, yung sa Balyupa ng Farmers Association po. Ngayon, dahil sa wala siya, ako po ang nakimiting. Nasabi po sa amin na may training, kaya po kami nag-register. Nag-training po kami yung sa Farm Field School. Yung course po namin is yung Production of Inbred Rice, Farm Mechanization at Seed Certification po. Kasi po, dati, yung traditional na pagsasaka po ang ginagamit namin. Ngayon, nung nag-training po kami, nag-training po ako ng RCEF, nag-training ako kay Sergio, nagamit ko po yung mga bagong pamamaraan ng pagsasaka. Yung gaya po ng paghahanda ng lupa, lalong-lalo na po yung pag-ano ng sustansya ng lupa. Kasi po, doon kami nakakatipid ng mga magsasaka kung paano namin ayusin, gamitin yung abono sa tamang tamang panahon at saka yung tamang pamamaraan. Yung sa pag-aabono po kasi, yung traditional na pag-aabono po dati, basta lang nag-abono. Pero ngayon po, nung nalaman ko, alam ko na po step by step ng pag-aabono at kung ano ang iaabono. Marami pong pagbabago, lalong-lalo na po yung pag-ano namin sa bukid. Kagagraduate lang namin nung July, trinay ko na po yung napag-aralan namin. Bale, yung kita po namin ngayon, 10% po ang inangat niya. Kung tutuusin, napakalaking tulong na po sa amin yun kasi less po yung gastos namin sa abono na ano, tapos yung kita namin ngayon, lumaki pa po. Kahit po binagyo o yan ano, nandun pa rin po yung kita namin. Hindi gaya dati na pag binagyo na, ganyan, wala nang pag-asa. Pero dahil po sa natutunan ko sa RCEF, natutunan ko sa school, gumanda pa rin po yung ani namin kahit papano. Ako si Anna Liza Jimenez, natulungan ng RCEF. Mabuhay ang RCEF, mabuhay ang magsasakang Pilipino.